Saka taan ni guys. Saka pa uli. Oh. Baktas baktas ta guys. Tatag makaon buntag sayo. Sarado pa guys ang mga tindahan dool. Layo. Almost po ni guys mga five hundred to seven hundred meters. Awi sa atong balay guys. Baktas na ni guys, pauli. Palit lang tag makaon guys, buntag sayo. Huh, nawara gud guys. Green green grasses pa guys. Ang pauli nato guys. Bugnaw kayo ang palibot guys. Pero nagsando lang ta. <laughs> Kay gusto na to ma-feel ang kabugnaw guys. Sa natural na paraan guys. <laughs> Guys oh, kadungog pa kag mga tingog sa langgam. Oh. Oh, naaragod guys. Oh. Bata kayo guys. Nandito Mount Apo guys oh. Oh, klaro kayo guys oh. Okay guys. Hinay tagbaktas guys oh. Layo pa kayo na guys. Oh. Palit lang tag makaon sa buntag. Wala pa. Nagbike guys oh. Oh. Baktas-baktas lang sa ta guys. Exercise. Okay guys. Umuwi pa guys. Awa ragod guys. Awa unsa ka green green grass guys. Tag-as kayo guys. Anong bugnaw kay palibot guys. Oh. Ah, guys. Lupad pa mga langgam guys oh.
Bisag walay nagpakaon sa ila guys, ani kamot sila nga mukaon para mabuhi. <laughs> Di kinahanglan manarbaho. <laughs> Guys, no? Oo. Guys, tagas ko guys. Kahuyan pa na guys, oh. Oh, tagana guys. Kahuyan pa. <sighs> Baktas. Hello. Baktas lang ta guys. Di ta mo dagan. <laughs> Exercise naman, lakaw-lakaw. Mo na limonsituhan diri guys, oh. Limonsito. Na limonsito giputol ang kahoy punuan kay nganuman taas na kayo guys. Putla na nila guys. Ta guys, oh, sagingan. Ah guys. Oh, kabugnaw. Bugnaw yung hangin guys, oh. Magihan ka sa motor, oh. Ah guys. Pero daghan-daghan akong balay diri guys. Diri nga area guys. Dagko ang mga balay uban diri guys. Mm-hmm. Kahuyan pa na guys. Hawag pa na. Green grasses pa na guys. Solid pa kayo na green green grass. Diri na ay mga balay diri guys. Ito sulod. Banha sa sulod kini kalubian guys, oh. Lubian no. Pero na ay mga balay. Plaster ang kalubihan. Oh, ang lupa guys. Ang lupa oh.
Sweet child. Oh, ay lubihan guys oh. Agihan ra guys. Testa. <sighs> Oh, balay-balay diri guys. Ah. <clears throat> Ah, guys, lote na diha guys. Sudlo nun guys, subdivision na po na diha. Division. Oh. Sana ang punuan guys. Ang adlaw oh. Adlaw. Kani guys, unsa ni nga punuan? Di ba ni akasya? Di ba ni nara? Mahogany? O unsa tan-aw nimo guys? Oh. Kayo. Dire na pa solar guys. Oo. Poste dire guys, solar ng uban guys. Oh, di ba? Oh. May bungtod dito guys. Ah, na oh. Dungga na nimo guys. Langgam na guys. Bird na, it's a bird. Awa ra gud oh. Oo. Sapa na na gamay guys. Ito, kita guys. Sapa na gamay. Ay sapa diha guys. Sapa na diha oh. Oh, saba kay mga manok guys. Kay na may manukan diri uban guys. Buhi kay manok diri. Oh. Daghan pang manok diri guys sa iro guys. Oh, naka ato guys. Oh, sa to. Diha ang Mount Apo guys makita. Dara dapit oh. Dara. Oh. Overlooking na guys. Oh, ara guys. Oh. Ba? Oh. Bisag unsa na.
Hey guys, tara, um, ano guys, oh, hawag pa kayo na diha guys. Oh. Mansanitas guys. Na arang ibutratag mansanitas. Mansanitas, oh. Mansanitas. Mansanitas. Hmm. Oh. May mansanitas guys, no, no. Mansanitas, mansanitas. Kauntang mansanitas guys. Oh. Oh, mansanitas guys, oh, mansanitas. Oh. Kauno na to na. Gamay nga sapa. Oh. Man-made na guys, ang bungtod. <laughs> Uwing ta pa uli guys. Pauli na ta. Human naman tagbaktas. Baktas oh. Basta guys. Church guys. Na oh. Kita na yung adlaw guys oh. Sumpangan na sa adlaw. Anong mga iro guys. Mga friend na nato ng mga iro. Napakaon man nato na guys. Pwede manghilabot. Pakaon nato na sila. Bisag mas na sila, pakaonon. Pero pag magsaba, labayan. Shh. Shh. Ito guys. Pero arang adlaw guys. Pakita na. Nagpakita na si Haring Adlaw. Ara guys, oh. Taka na guys. Sayag kayo guys. Si Haring Adlaw.
Oh. Yahay kay ng solar guys, oh. Buhi kay ng solar guys. Kusog kayo. Adlaw, oh, naa nang adlaw.